Massachusetts Shark Attack! Mga kayakers nakilala si Jaws. Isang real-life encounter kasama si Jaws ang nakasindak sa dalawang kayakers. Ang Great White Shark na ito ay mukhang friendly, pero ayon sa kanyang mga kaibigan ay mahilig ito sa mga kayakers. Si Ida Parker at Kristin Orr ay dating mahilig na mag-kayak sa Massachusetts. Pero noong Miyerkules, nawalan na sila ng gana matapos silang maengkwentro ang isang Great White Shark. Kinagat ni Jaws ang mga kayak ng mga babae bago siya umahon ng four feet mula sa tubig, na nagresulta sa pagtaob ng mga kayak at paglubog ng mga babae sa tubig. Nagsisigaw ang mga babae at buti na lang at may nakarinig sa kanila. Isang harbor master boat ang mabilis na dumating para tumulong sa mga babae. May isa ring Good Samaritan na lalaki na matapang na sumakay sa isang kayak para lang tulungan sila. Ayon sa mga experts, base sa tooth marks ay isang ang Great White ang naengkwentro ng mga babae. Hinahanap ng wildlife officials ang pating. Sabi ni Ida at Kristin, never na silang magkakayak at hindi namin sila masisi.